Sa baseball or baseball stadium sa Oakland. Tapos, na-involve siya sa away, suntukan. Tapos, na ano siya, na...
What about my bald spot? I, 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 I.
Hello guys, good morning. Meron akong eh, ilagay natin dito guys. Ah, sa aking ulo. Ito o ito.
<laughs> There's big old thuds.
Ha?
These guys are moving quick.
Yeah, I know. Merong nagkat ng kahoy sa aming likod. <clears throat> Aloe vera! Maglagay tayo ng aloe vera sa ating ulo. Kasi, meron tayong ano guys, meron tayong uh, dry scalp ba? So, tingnan mo yung ulo natin. So, itong aloe vera na to, fresh na fresh itong aloe vera na to. <clears throat> Ito ay gamot ng ating dry scalp. Sandali lang, ikakat muna natin. Meron bang nagputol sa, meron nagputol sa kahoy sa ano sa likod namin? Kasi yung neighbor namin may may-ari siya ng kahoy guys, Diyos ko po. Tapos, ano, ang mahal-mahal ng pagpuputol ng kahoy dito sa Amerika po. Ang ano, ang estimate dapat yung isang kahoy na yan, pagpuputol six thousand. Nakahanap sila ng one thousand six. one thousand six hundred. Ayun, kinukuha na yun, no? Pinuputol na ngayon. So, itong aloe vera guys, kinukuhaan ko na ng, <clears throat> ng tinik. Tapos, kinakat natin ng ganyan para ma-reach natin yung meat niya. Yung ano na, yung ganyan sa gitna. Medyo ano siya po, medyo siya, medyo siya merong yung laway-laway ba. Tapos, i-ano natin sa scalp. Kasi itong aloe vera guys, nakakaano talaga. Meron akong pasyente na, meron akong pasyente na yung nanay niya, palaging nagdadala ng aloe vera, fresh aloe vera po, tapos ikikiskis namin sa ulo ng anak niya. Kasi ang pasyente, ang anak, kasi naka ano ba, naka, nakahanap dito, dito sa ano guys, na na-aksidente yung anak niya. Tapos na, may, na, na ano ba yun, na, na, sa story lang ko yan na narinig na yung anak niya po, sa naka ano, naka mayroong kaaway or na-involved sa away ba sa ano, sa baseball or sa baseball, baseball stadium, ganun. Na-involved siya sa away, suntukan. Tapos na ano siya, na
What about my bald spot? I, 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 I.
na ano siya guys, na <laughs> nahulog siya sa stadium, kaya napantog talaga yung ulo niya guys.
Ayun.
Napantog ang ulo niya. Ngayon, ang bata na yan, kasi bata pa yun, mga ano na yun, mga twenty something lang yun. Mga twenty-seven ba yun, twenty-eight, parang ganun. So, napantog yung ulo niya. Tapos, uh, <clears throat> nung nandyan siya sa amin, mayroong bakal yung ulo niya guys. Mayroong bakal. Nilagyan ng bakal yung ulo niya guys kasi pag ano pala, pag uh, yung utak natin pinoprotektahan kung paano sinusurgery, may iniwanan na bakal yung ulo niya. Kaya nung sinashampoo namin siya po, Nung panahon na nag-floor pa ako guys. Ako guys, C N A talaga ako. Meron pa akong certification C N A. twenty-one years, twenty-one years na akong C N A, never lapping guys. Kaya lang sa kumpanya na ito guys, no? Maiba yung story natin, hindi na ako nila pinatrabaho sa floor. Um, nagiging useless na ako. Pero noon nag-i-enjoy ako guys sa ano? Nag-i-enjoy ako sa pagka-C N A kasi <clears throat> na ano ako, nakipag-interfere ako sa mga buhay ng mga pasyente. Hindi ko talagang pangarap guys. Graduate ako ng secretary guys. Pero hindi ako pangarap na makapagtrabaho ako ng secretary guys kasi napaka-boring yung buhay ng secretary guys. Puro papel. Yun, nagiging office worker tayo, scheduler tayo. Gusto kong makipag-interaction sa mga pasyente. Yan ang gusto ko. So, ayan guys, nilagyan namin ng araw-araw, nilagyan namin ng aloe vera yung, yung ano, yung pasyente namin. Yun ang nanay lang nga. Yung paglagay ng aloe vera guys, kailangan i, ano din yan, kung anong dinala, kung anong dinadala dyan sa mga pamilya na natin, sa mga pasyente natin. Of course, i-ano, i-consult muna natin yan guys sa mga in-charge nurses for ano ba, for safety ba. Yung mga bidi, yung mga kato herbal naman itong mga ganito. Pero kahit anong dalhin ng mga pamilya para sa pasyente, kailangan ma-inform yung mga nurses. Ganun talaga yun. For proper care, proper uh, ano kasi, tingnan kung anong mga allergy, kahit nanay yung nagdala. Kasi kung minsan, hindi nila alam kung ano ang mga allergy ng mga pasyente. So yon, ito ginagawa. <clears throat> I- iiwan, nat iiwan natin ito ng mga mga one hour, ganun. Dito lang talaga, oh, sa mga nagda-dry-dry. Ito. Yan. Na-dry na yung ano niya. Meron siyang ano, para, para siyang merong ikat-cut natin. Yung ano niya po, yung juice niya po. Ang, ay. Yan, yan. Ikikiskis natin sa ulo. Kahit siguro sa buhok, maganda din yung aloe vera. Kaya lang mabaho ang aloe vera. Yung fresh aloe vera guys, mabaho siya. Pero yung, yung ano ko, robe ko, lalabhan ko to. Lalabhan ko to kasi. Lagyan natin aloe vera yung buhok natin guys, baka maitim balik. Ang good news natin for today's video is, naka-hire na naman tayo guys. Gusto ko kasi yung pinapadala ko ni mama, doon ko kukunin ang pera. Kasi palagi kaming nag, nag every month kaming nag-transfer ng pera doon sa account ni mother. So yun, gusto kong may sideline ako para kay mother na pera. Kasi monthly, si mother talaga pinapadalhan ko yan monthly. Walang ibang nagpapadala kay mother guys, ako lang. Kaya sipagin ko yung sarili ko, hindi ako magkasakit. Knock on wood lang ha. Kasi para makapagtrabaho tayo, makakontinue tayo, makipa, ma-continuehan natin ang pagsuporta ng ating nanay. Ako, swerte lang talaga ako sa mga kapatid ko. Swerte ako yung sa mga tao po na kahit sabihin nyo, hindi sila nagsusuporta ng aking mga vlog. May sariling buhay sila guys. May sariling buhay, naghahanap buhay. Kaya yung pagbablog ko ay hindi naman serious. Kasi ginagawa-gawa ko lang kasi nag-i-enjoy ako. Wala namang income yung pagbablog natin. At saka, binibigay natin yan sa publiko guys kasi Pinarapol ko yung income ko. Yung income ko sa ano guys, mga last month natatanggap po. <clears throat> Mga ano lang, seven, uh, ano lang, mga seven dollars something, mga seven forty-nine, ganun. Tapos so seven, so eight, mga hindi pa siya uma, hindi pa siya umaabot ng four hundred. Kasi yung four hundred mga ganun, mga mga eight dollars. So yung income natin last month sa Facebook po is seven dollars lamang. Pero nagpaparapol ako, three K yung pamigay ko guys. Nag-enjoy lang po tayo sa ano, hindi ko siniserious at saka yung ano guys, yung uh, yung mag-message-message sa akin no, na gusto nilang i, i ano ba yung sinasabi nila? Gusto nilang i ipapa ano ba yung sinasabi nila? Hindi ko maintindihan. Ipa, parang bigyan nila ng maraming ano, parang bigyan nila ng maraming maraming subs, uh, ano hindi subscribe followers. Diyos ko po, hindi ko na yan kailangan guys, Diyos ko. Ang Facebook ay pinag pinag-anuhan ko lang, pinag uh, ang Facebook ko ay pinag enjoy enjoyan ko lang, libangan ko. Nakipaghalubilo ako sa inyo guys na ano, mga good vibes, mga mga positive energy. Mm. Yung hangad ko na mag-i-income sa Facebook, A plus na lang yan. Pero <laughs> magtrabaho na lang ako guys, maraming pira ang trabaho dito guys. Facebook, magnganga ka sa Facebook kay Diyos ko. Ako, mag, mag, dito ako sa Facebook, makaharap ako sa Facebook. Makaharap ako sa Facebook o makaharap ako sa YouTube. Walang income guys, mabuti pag magtrabaho ako. Diretso guys, hourly. Hourly. Hourly yung magtrabaho dito guys, hourly. Every hour, every minute nagbinabayaran ka. Kaya hindi ako mawilling-willing talaga sa social media na kunti lang yung income ko. Mm-mm, no. Yung pagpamigay ko ng mga rapol-rapol guys kasi uh, ano na rin yan, sharing blessings. Sharing blessings na yan kasi naniniwala ako sa mga sharing blessings guys. Maraming tao dito na nag nagbibigay ng mga sharing blessings. Dito nga dito nga sa Amerika eh kasi meron sinasabi nilang pay forward. Yung ano ba yung pay forward, yung pagpunta ka ng store kahit ng mga Starbucks ganun or mga donut donut play, donut uh, bakery or mga kahit saan, binibigyan ka nila ng drink kasi yung unang tao na bumibili ng yung taong unang nabibili nagbabayad na para sa iyo. So yun ang sinasabi nila, uh, pay forward. Yeah, may mga ganyan guys, sharing blessing. Yan lang guys. Kasi sa totohanan lang walang income ang ano ko. Walang income kasi nga yung mga one million, may mga subscribers dyan at saka may mga one million na ano na followers. Kung yan lang ang income nila, kung di lalo na tayo. So hindi ako naghahangad ng income sa ano guys ha. Nagpapa-good vibes lang tayo dito, nagpapatawa sa inyo, nagpapa ba, nagpapa <clears throat> nagpapa-contagious ng mga ng mga energetic na mga action para maano kayo guys, para tumawa kayo. Diyos ko po, mahal ang pagpatawa guys, kaya <laughs> yan lang po. Kaya ako ginagawa ng King Queen ng Facebook. Thank you guys for watching. Yan po ang video natin. Until next time. Bye-bye. Itali mo lang yan guys. Tataliin natin pagkatapos natin i-apply yung aloe vera. Tataliin natin. Ako guys, nagbakasakali lang po. po. Nagbak- nagbakasakali lang po yung buhok natin nag-healthy.